Ako di mataob sa'yo.
Ba yan? Ang aga-aga naman. Akala ko naman maganda ang bisita ni Mama Sita ngayong kasal niya. Hindi naman pala maganda. Ginoo ko. Yan lang pala ang bisita natin. Ipa-quarantine sana ha.
Ha?
Kaya murag positive kay now.
Wow!
Ako pa naman ang naglungag na.
Kaya mo.
Ay, dili si Bruno.
Ginoo ko. Wala si Britney ito gisingin.
Na!
Ay, sa bahay, di gisingin.
Kanisiya nga.
Si RJ.
Naabot na ko ba? Naabot na ko. Naabot na ko ba? Naabot na ko. Kumalita na ito. Gapoy ko.
Ang amo niya, yung amo niya.
Hago ko.
Tago ka, sino na akong daan.
Wala sana.
Yawa ka.
Thank you.
Ang aga-aga.
Akong bag.
Dumating na yung boss niya.
Kapoy na pa sa akong boss karon eh.
Daghan na, pila na kabuka rin boss?
Ha?
Ano pa balik?
Balik.
Ay, katulog ko balik.
Ito gusto pagkaon di ay.
Igutom na ko. Ay, man.
Egg daw, uy, egg, uy. Wala na egg. Pagka, wala sa nagwag egg kagabi eh.
Nalungag na ako.
Ha? Wala ka nag-anda mo.
Yung,
Ingon ako gabi eh. Nga, anak ko nga.
Hasta kape, wa diya. Sarado pa
Aga-aga, sarado pa tayo. Hindi dapat i-prepare ka, Britney, gabi pa lang.
Diba, naingon ko?
Muli mo dahil ka no.
Lalo ako explanation or nag-uwag-uwag ka kay Kyle.
Tora.
Ayun, kay video.
Ah, dili pwede?
Dili, pwede.
Ah,
<laughs> I-tour natin ang ating bisita. Scar! Alin na cute! Magdamo ka na dyan.
Uy, nice kay diri ha.
Oo na.
Ah, nakuanday ni mo no. Sa Bohol.
Oo, sa Bohol. Yung mga isda namin tilapia, oh. Pwede kayo mag-fish feeding dito. Bawal ang dumura, guys. Oh, di ba? Mag-tour ang aming bisita. Oh, nice. <laughs> Tapos dyan ka maglalakad sa kasal, dyan ka kakanta.
Uy, ako yung magkanta.
Bawal ka pumasok sa reception, ha?
Sa kon ka dinner.
Ah, dinner.
Yung GMD, uy.
Ha?
GMD. Dito ka sa magkanta sa Halloween na ka magkanta. Ay, sa kasal.
Ah, GMD ra, uy.
Dili si GMD entrance siya kay dali kay pagamulo bitaw mo sa mga kuan kay naman siya kuan gig lain.
Dali na kay si GMD. Ah, di ay. Okay naman wala kanta. Music, music lang.
Sa dinner pa.
Siya nagkuan di ay sa wedding?
Organizer man na siya. May pulos nga organizer. Ito na yung ating ano, eh, kagabi ba? Wala pa rin gabi, Angel, no? Paspas kaya sila, oh. May iba lang hindi pa na welding dito. Ang bilis nila, oh. Overtime, alas 10 na nila natapos kagabi. Grabe.
Alas 10 na sila natapos. And then, bubong naman ni dire karon. Magbubong na sila diya. Bubong na sila banda dito. Grabe yung pagka-overtime overtime nila talaga, guys.
Ay, di man pud di pwede i-solid no kay
Oh, di ba? Ang bilis, oh.
Dili mawalang ambience pa nga mga bukid yapon mo open.
Ah.
Ini magusak pa lang. Dagan pa ning mahitabo.
<laughs> Sa.
Dagan pa.
Ayo kay mausap pa dayon mo utok na daw.
Dira, mao gyud wala ni magibakal kay mausap pa man imong utok.
Okay, pwede pa man imong pool. Perfect man gani siya kung kani reception tas kana pool.
Di ba? Mga man ang kuan.
Kani grass pa man isunod.
Ah, sementado.
Sementado na din sunod.
Tapos na-record na.
Wala na po ni diri guys. Kuan na ni covered court.
Ako ta plano maghimo tag badmintonan diri kay pila ta mag ana-ana oh.
Gani, pwede mabutangan. Mientras wala pa.
Turgon siya.
Ito kasi paano mo gabason ang bato eh. Na timing na, ang bato nandyan pagid sa is mismong entrance.
Mo siya kabalo sa kuan ba kanang ako sa giingnan ba?
Dili sa Abi ni pattern.
Wala siya katanaw sa vlog.
Maaga kami dito lagi, guys.
Pakamuan ni.
Ano?
Di naman sa post di ang sabihin niyo.
Ano?
Wala ko giningaw lagi nimo.
<laughs>
Uy, pagluto na siya sa pamahaw.
Ay, nice na iyang kuan. Hello! Nice ayo. Nice iyang dress. Asa mo ang pink bag? Ako talaga ang pink bag.
Darating na sila ngayon alas 8. Mag-start na sila ulit. Ito na yung bubong. Magbububong na sila. Ala, sayang man ni oh. Dito na area, ang magandang pwesto for pictorial. Lagyan ko to ng arko dito na maganda. Para ano, kasi bakante to dito na area eh. Lagyan ko siya ng malaking arko dyan. Na puro flowers yung nakatanim. Dito maganda arko, no? Para flowers nakatanim, no? Diyan. Arko! Arko dito, may malagay arc, diba? Basta yung ganun ba? Picture, picture.
Pwede na ganito kasi ibalik ko nito ano. Kapag may
Duyan na po, di naman maagi ang duyan. Asa. Di, magpahimo magug ka ng kuan katong bakal bitaw nga iana. Dili bakal nga iana ba?
Tanggalon na lang na, Day.
Ang picture lang din.
Tanggalon na lang na. Iterno na lang ng inana dira o kana anak tanan.
Na naman ito ha. Pero temporarily, diyan na muna kay maliit na pa man oh. Maliliit pa eh. Maliliit eh.
Pwede ka lang dagko adaan.
Mahal day.
Pila.
Tag 1,000 ang ngato ka ko ano.
25 ba yan ni?
1,000 ba yung ngani kataas sa ako tao? 1,000.
Ah, 3,000, tag 3,000 kaya na na nimo.
Hindi lagyan ng abono.
Di na pagprinda ra gud uy.
Ha?
Pagprinda ra pud ulahan.
Pagbayad kag utang no, magbayad ka ka.
Wala pa gani ko dahil ayos sa kuan lagi kabalo biya ka nga.
Oh, ay saba, ano tanas Britney, tanas Britney, tanaw siya nga, Ginoo ko mo kwarta kong amo na ta. <laughs> Oh, di ba? Ang tanaw siya. Kakita sa paano ka maghangyo.
Ito na tayo ay lami ng vlog. <laughs>
<laughs> Nga booking.
Kain na kami, guys.
Ay, siyempre.
Hala!
Dili ka, Bruno!
Ay!
Thank you, thank you sa tanan.
Deserve gid ni Britney gyud. Deserve ni Bruno.
Deserve. Salamat kay guys. Deserve niya kasi nga palagi niya akong inaasikaso pag nandito ako.
Inasikaso.
Siya talaga yung nag-ano, kaya thankful ako kay Bruno. So meron akong nilaan para sa kanya.
Ampaw. Ah! Chinese New Year kasi.
Ito wala.
Sino na ko sa ma?
Ah, ay nasa pala Madam Dia.
Sa ikuan gift niya sa iyo.
Wala may sulod.
Tanawa, uy, kapag no.
Ay, Brett, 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 Britney, Brett,
Para sa?
Sana.
Pwede sulod.
<laughs>
Ah, nakalimot ko.
Yawa.
Anay, uy.
Abi wag
Yawa kami kong nana.
Sorry, apaw na lang ko. Pamay ko'y kwarta, sensilyo ra.
Brett, no dito ang comment sa imong
Wisit ka.
Malagi sa excited pa ko.
line.
Si Britney kasi kaso ngayon para sa ulam, lahat-lahat.
Ito trikya mo.
At sa pagpapatuloy, andito na nga ang ating mga trabahante at magbububong na sila ngayon. It's early in the morning, 8 a.m. Until 10 p.m. po sila. So maybe ngayon ang bubong na sila banda. Tas dito, kasi yung gitna wala pa. Sa mga nagtatanong guys, nandyan lang po ikinakano guys, oh, sa likod lang. And nagpapatanim na ako ng mga African talisay sa likod kasi napatay nila yung ibang talisay na tinanim. Kasi nagmower sila, tinamaan nila yung ano, ibang talisay, nakakaloka. So magbe-breakfast na kami. Ito na yung dinamuhan lang ni G-Ford. Oh. Breakfast time guys. Sila lang pala kasi kape lang ako tsaka itlog. Wow. Feeling guwapa. Ito na yung itsura dito. Chan, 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 chan. Galing dito ang red carpet. Day, okay lang, Day. Galing dito ang entrance si Mama. Galing dire. Ang entrance, red carpet. Galing dito si Mama, red carpet. Papunta doon. <laughs> Grabe ka taas.
Kung kaya sa carpet.
Ginoo ko. Ano na? May kasama ka kagabi. Kinakano.
Bahala kayo.
Oh, may video. May kasama ka mga laki. Nagkakape ka.
Alam mo kaya naa-aksidente yan si Trisha? Napaka-chismosa.
Oh, di ba?
Wala, ako lang.
<laughs> Ha?
Ako lang.
Meron nakasando na puti.
Ah, delikado na yan.
Madami tao ka, bebe?
Actually, wala may kape ang wala may
Marami rin.
Kaya nga daw.
kape ang gina-offer nila kano.
Actually, okay.
Ano na si Ma'am si Jiggy na kape.
Siya si kape.
Wala lang. Eh.
Masabi lang kasi tambay kasi siya.
Okay kaya doon. Ano pinapi mo doon?
Ganun talaga pag nagsa-sightseeing kasi nung una malalasing.
May natipan nga siya eh.
Hala.
Ah, gusto mo ikwento ko kung sino siya. Ikaw ang title doon.
Ah, di ba?
Oo.
Sana ito mag-flavored beer lang ano siya.
Hindi ba, kasi ba, na-miss ko ba doon sa Antipolo sa
Ano makanahanggat sa amo? Pili naman yung mga pilit to pod.
Antipolo.
amin, ganyan kasi more like chilling, kape lang, kwentuhan lang.
Kakape ka lang, overview. Yun ang kasi talaga ambience doon, kape or yung date-date with love.
Dapat
Pwede rin naman uminom, pero slight lang dapat, hindi ganun na
Mm-mm.
chika.
wasakan.
Kain na mag-amo. Bilisan niyo magkumain dahil magbubuhos pa.
Building ko dahil.
Building na karon na kasi musot. <laughs> Ulam namin ay itlog. Yan sa akin. Kasi egg lang sabi ni Gio. Ay, Gio, ni Kano. <laughs> Ay, ba? Sabi ni Abby pala. <laughs> It's corned beef with egg with ginamos. Let's eat.